Hi guys! Hello! Nakita niyo yung ganyan na tanim, mga flower? Di ba ang ganda? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan. Pati yun. Iba-ibang kulay yan. Yan, pink. Tapos ito pink. Yung doon may white, may light pink, may yellow. Di ba yung ganyan? Ay, grabe pala. Akala ko ganyan lang yan nandito sa grass. Tapos nakita ko yung price ng tanim na yan. Yung bulaklak na yan. Alam mo, yung isang isang paso na ganyan is sa pera po natin aabot siya ng twenty thousand. Ganun siya kamahal yung nakita ko yung, yung ganyang palang mga tanim. Naalala ko ng pandemic, di ba, mga plantito at plantita na sobrang mamahal ng mga tanim noon na talagang kumikita yung mga nagtatanim. <laughs> Ganun pala ito kamahal. Kala ko ordinary kasi napakaganda naman ng mga kulay, gaya yan o purple, di ba? Ito naman is pink. Ganun siya kamamahal pala. So magandang tanim kasi either um, ano blooming or summer or ano, yung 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 ano nila maganda. Yung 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 uh, namumul, namumulaklak siya. Yan o, iba rin ang color niyan o, di ba? White, light pink, hanggang doon. So imagine mo kung iyan tinaniman ng ganyan, ilang ilang ano na, di ba? Nasa one thousand plus dirham dito yun eh. So papatak siya ng twenty thousand sa atin yun. Grabe, isang ganyan lang oh. Yan. Ganyan siya kamahal pala yung mga tanim na yan oh. Mga flower kasi maganda siya. Yan. So muli, shalom shalom. Bye for now.